Ayan.
Wala pa ko ganyan.
May customer, may ano po tayo guys, may customer po tayo. Yes po, ma'am. Ah, uh, yan po ma'am. Ah, bagay na bagay po sa iyo yan. Da- Ah, bigay ko na lang sa iyo ng one fifty po yan.
Walang tawad?
Di, yun na talaga yung ano niya ma'am, yung last price niya.
Walang tawad.
So, yan ma'am, yan ma'am. Para ano na, may buhay naman na ako dito. Kasi bagay na bagay talaga sa iyo ma'am, oh. Oh, tingnan mo.
Kalawin mo.
Sigurado talaga, sigurado talaga ma'am na hindi ka talaga iwan ng jowa mo yan. Kasi yung, yung mga ganyang mga suot na yan, dapat talaga na magsuot tayo mga ganda para hindi tayo iwan ng jowa natin. Yun yan na lang ma'am.
Ano, suka daw pila eh.
Yun na lang. So ano, ano ma'am, ipaplastic ko na lang ma'am? Ano ma'am, plastic lang natin? Sige ano ma'am, uh, pili ka ba dyan? Marami ba namang ano dyan? Ma mapagpipilian dyan? Pag-isipan mo pa. Pag-isipan nyo na lang para just in case na babalik kayo rito, ayun, may ano na kayo. Eh, ano lang naman yan eh, one fifty lang naman yan eh. Hindi masakit sa bulsa yan. Pili lang po kayo ma'am. Para, ayan, mas mas maganda to para sa akin, mas maganda to ano, kulay brown.
Mustard yan ba?
Ay, oo nga. <laughs> Ah, ito. Mas maganda to.
Mas attractive ang yellow.
Tapos, tapos ito po ma'am.
Mas as mas attract ako.
Tapos, para, para mas, lalo po talaga mas bagay sa iyo. Ayan. Oo nga. Tapos may ano po kami doon, may uh, sport bra at saka pang ano, pang pang Zumba na ano. Meron kami dito ma'am. Sukat nyo lang po ma'am kapag gusto nyo. Ito po kayo natin ma'am, oh. Ito po yung ano po ma'am, pang Zumba po natin ma'am, ito po. Pang Zumba natin. Pagka gusto nyo po.
Kailangan
Eh, isukat nyo lang po.
Pulbot ang itong baligya. Saan may ito ya?
Dito ma'am, ayusin mo dito ma'am. Tulungan na kita ma'am. Parang sobrang sikip na talaga ma'am. Small yata yan ma'am ah. Small yata yan. Yun no? Okay na po yan ma'am. Sige na. one fifty parang may buinamano naman kami dito. Yan na lang po ma'am. Yan na lang.
Kita sa barangay.
Oo.
Naman ito siya.
Yan na lang ma'am, one fifty na lang yan. Sige na, one fifty. <laughs> So, what's up, what's up guys? It's a prank. <laughs> Kasamahan ko pala. <laughs> Kasamahan ko lang to. Huwag kayong ano. <laughs> Hi! Dapat na ganyan talaga guys, mag sell, sales talk ng mga customer na mga magaganda. Wow! Sana oil. Sana oil. And guys, so sa mga ano guys, sa mga sa mga gusto mag-avail dyan, sa mga gusto mag-order dyan, so please a comment. So paki hit na lang po sa ating notification bell para ma-update po kayo sa ating mga ano.
Comment section.
So yan guys, so ang dami po naman natin mga stock dito. So sana po na makapunta kayo dito. So is a uh, location guys, is nandito po tayo sa uh, baba po ng uh, overpass, no? So sa mga gusto po ma makabili, so may discount, may discount po kayo kapag marami yung bibilihin nyo. So so sa mga magtanong po dyan, so uh, magre-reply tayo sa mga gusto na bumili talaga. Kasi kung ano, kung uh, isa kang subscriber ko or followers, meron kang discount. Bigay ko lang sa'yo ng one fifty. Ay! Yan guys, ma, ma ano na po yan guys, ma malaki na po yung discount nyo. two hundred po yan. Tapos bigay ko lang sa inyo ng one fifty para sulit yung ano nyo. So yan guys. Ayan po yung lahat guys. So sa mga gusto po, punta lang po kayo dito. And thank you, thank you so much and God bless.
Hanapin.